Ito na nga ang latest, Bandera Chika. Iba't iba ang naging reaksyon ng madlang people sa ginawang pambabasag ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile laban kay Vice Ganda. Talagang tinawag nitong super bastos ang TV host comedian kaugnay pa rin ng nagawang violation nito at ng partner niyang si Ion Perez sa It's Showtime ng ABS-CBN. Nagkomento si Enrile matapos patawan ng 12-day suspension ang programa ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB dahil nga sa pagsubo ni Vice at Ion ng icing gamit ang kanilang daliri sa kanilang Isip Bata segment noong July 25. Paglalarawan ng abogado ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., salacious ang ginawa ni Vice sa nasabing segment at ang malala pa ay may kasama sila ni Ion ng mga bata na napanood on national TV. Sabi ng dating senador, ang problema raw sa Pilipinas, kung meron kang power, mapapolitika, social at economic, ay halos hindi mo na iniisip ang iyong kapwa. Sarili lang daw kasi ni Vice ang kanyang iniisip at inaakala nga nitong maganda ang kanyang ginagawa. Pero sa totoo lang daw ay napakabastos ng komedyante. Sabi pa ni Enrile, matagal na niyang napapanood si Vice sa TV at kahit kailan ay hindi niya gusto ang style nito sa pagpapatawa. Ipinagtanggol naman ng mga fans si Vice sa mga masasakit na salitang pinakawalan ni Enrile. Akala niya raw ay napakalinis at walang bahid-dungis ang dating senador kung makapagsalita. Depensa pa nila sa TV host, hindi raw nagnakaw o pumatay ng tao si Vice para kastiguhin ni Enrile at sabihan ng kung ano-anong masasakit na salita. Sa katunayan, marami raw itong natutulungan at napapasayang mga tao. Matatandaang nanindigan ng ABS-CBN na walang nilabag na batas ang nasabing noontime show kaya aapela sila sa MTRCB para mabago ang resolusyon. Kung ibabasura naman ang kanilang motion for reconsideration, maaari pa silang umapela sa Office of the President. At yan ang Bandera Chika natin today.